Isang simpleng pansit ang ating ulam ngayon. Isa sa pinakapaboritong ulam ng pamilya. Hindi nagsasawa ang pamilya dito sa pansit. Ayan. Budget sahog lang na pansit. Ito na yung mga ingredients. Ito yung ating gulay, cabbage at saka sayote. At saka manok. Ayan. Nagisa na ako ng bawang. Lagay na natin ang ating manok. Hiniwa ko sa maliliit na parte yung manok. Nasa medium fire yung ating apoy. Halo-halo lang po. Ngayon, pwede na nating lagyan ng mga pampasarap. Ayan, Knorr cubes, buong paminta, at saka fried na garlic, black pepper, magic sarap, toyo. Hindi na ako maglalagay dito ng asin kasi yung mga ayan, liquid seasoning, yung nilagay natin ay maaalat na. Halo-halo lang saglit. Nakalagay lang sa low fire. Ayan, takpan muna natin para mabilis lumambot yung manok. Lagyan natin ng konting tubig.
Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating mga gulay. Yan yung ating sayote. Takpan muna natin para mabilis lumambot yung sayote. Halo-halo lang po. Ayan, pwede na natin idagdag yung ating repolyo. Ang repolyo kasi mabilis lang siyang maluto, kaya nilagay ko sa pinakahuli. Ayan, halo-halo lang. Ayan, nilagay ko na yung pinaka-noodles natin. Fresh na pansit. Ayan. Dahan-dahan lang tayo sa paghalo. Takpan muna natin para lumambot yung ating pansit.
Almost ready na yung ating pansit. Malapit na pong maluto. Ang bilis lang lumambot ng, bilis lang maluto yung noodles kasi ano siya, fresh. Yan, dagdagan ko ng fried garlic at saka liquid seasoning. Dagdag pampabango at saka pampasarap at saka dagdagan ko din ng konting toyo. Ayan. Sa Nene Kitchen ay palaging budget cooking at saka budget ulam yung ating niluluto. Hindi na natin kailangan pang bumili ng napakamahal na mga ulam. Ayun, typical na mga ulam Pinoy. At saka mga murang sahog lang ang ating palaging menu sa Nene Kitchen. Salamat sa panonood. Sino pang hindi nakasubscribe, please subscribe my channel. Salamat. See you later.